ANDREA Brillantes, very supportive na girlfriend kay Kyle Echarri. Narito ang ganap ni Andrea Brillantes at Kyle Echarri sa concert ng Coke. Spotted si Andrea Brillantes na sinamahan si Kyle Echarri sa concert ng Coke dahil may prod number si Kyle sa concert. Bago sumalang si Kyle sa stage at mag-perform ay pinagdasal muna ni Andrea si Kyle Echarri. Makikita na taimtim na nagdadasal si Andrea para sa maayos at magandang performance ni Kyle sa entablado. Suot din ni Andrea ang korona ni Kyle na dapat isusuot niya, ngunit ayaw daw itong isuot ni Kyle ayon kay Blythe, kaya si Blythe na lang ang nagsuot ng korona. Very fangirl mode naman ang datingan ni Andrea sa concert. Ayon sa mga netizens ay iba talaga ang closeness ng dalawa. May post din si Kyle ng larawan ni Andrea, ngunit pinalitan niya ito dahil ayaw ito ni Andrea. At ang pinili ni Kyle ay ang magandang larawan ni Blythe at may caption na okay since ayaw niya daw yung pinili kong photo. Here's another photo of my supporters tonight. Grabe naman talaga ang pag-support ni Andrea kay Kyle Echarri, kaya sobrang appreciated to ni Kyle.